Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Ang ating one time, the new Filipino time mga kabrigada, alas sais na ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX, umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Ex-Congressman Teves iginiit na malinis ang kanyang konsensya. Dating mambabatas, handang harapin ang kanyang mga kaso. Malacañang, binweltahan ang legal counsel ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pangulong Marcos, no comment naman sa post ng kanyang kapatid na si Senadora Imee kasama ang legal counsel ng dating Pangulo. Outgoing P N P Chief General Marbil, nagbilin kay General Torre na ituloy ang reforma sa P N P. At limang taong gulang na batang babae sa Cebu na may cerebral palsy, natulungan ng Brigada One Tahanan.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax. Brigada Balita Nationwide. DriveMax Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Biyernes, May thirty, twenty twenty-five. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, matapos ngang maibalik dito sa Pilipinas, si ex-Congressman Arnie Teves, iginiit nito na malinis ang kanyang konsensya. Ang dating mambabatas, handa naman daw harapin ang kanyang mga kaso. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Handang harapin ni dating Congressman Arnie Teves ang kanyang mga kaso. Itong ibinahagi niya sa pagharap sa media sa isang press conference matapos ma-deport mula sa Timor-Leste. Ayon kay Teves, malinis ang kanyang konsensya. Aniya, tapat siyang tao at mananatiling totoo maging sa kanyang isusumiting salaysay sa korte. Hiling naman ni Teves, sana mabilis sa maging takbo ng kaso. Samantala, hindi naman ito sinagot nang tanungin siya ng media kung may kinalaman siya sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo noong twenty twenty-three. Nakahanda naman daw siya sakaling makaharap niya ang asawa ni Degamo na si Mayor Janice. Nailipat na si Teves sa N B I Detention Facility sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Bagamat nasa loob ng Bilibid, hiwalay ang pasilidad ng N B I sa Bureau of Corrections kaya matitiyak ang seguridad ni Teves. Sisimulan na rin ng N B I Na ibalik ang warrant sa mga issuing court upang maset na ang arraignment laban sa dating mambabatas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Diego Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, ang Malacañang binweltahan ang legal counsel ni former President Rodrigo Duterte. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi pinalampas ng Malacañang ang naging pahayag ng lead counsel ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Attorney Nicholas Kaufman na ang tunay daw na prosecutor sa kaso ng kanyang kliyente ay nasa Maynila at nakaupo sa palasyo. Ito rin daw ang taong nag-surrender kay Duterte sa The Hague. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, malinaw daw na napapalibutan si Kaufman ng mga fake news peddlers kaya lumalabas umano ang ganitong klaseng akusasyon. Nagbiro pa itong tila katunog na ni Kaufman si Attorney Harry Roque. Ani Castro, kulang ang kaalaman ni Kaufman pagdating sa timeline at sa mga detalye ng kaso ng dating presidente. Giit ng palasyo, imbes na makisangkot sa pagpapakalat ng mga haka-haka, dapat daw ituon ng abogado ang kanyang atensyon sa kaso at sa responsibilidad niya bilang tagapagtanggol ni Duterte. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Wala namang ibinigay na komento si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa pahayag ng kanyang kapatid na si Senadora Imee Marcos sa isang post kamakailan. Sa press briefing sa Malacañang, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na no comment lang ang tipid na tugon ng Pangulo nang hingan ng reaksyon hinggil sa social media post ng senadora. Itong nakalipas na araw, nagpost nga ng larawan si Senadora Imee kasama ang legal counsel ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Attorney Nicholas Kaufman. May caption ng naturang post na meron na raw Marcos na natuto sa kasaysayan at hindi raw siya nag-antay ng thirty-nine years para magkamali ulit. Nabatid na kasama ni V P Sara Duterte si Imee na lumipad naman patungong The Hague.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, pagiging senator-judge sa paparating na impeachment trial, maituturing na malaking responsibilidad ayon po yan sa isang senador. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakakaramdam daw ng halo-halong emosyon si Senador Joel Villanueva para sa unang beses niyang pagsalang bilang Senator Judge sa gagawing paglilitis laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Villanueva, ang tanging tiyak lang daw siya ay may katambal na malaking responsibilidad ang pag-upo nila bilang hukom sa paparating na impeachment.
Kamakailan nagpadala nga ng liham si Senate President Chiz Escudero kay House Speaker Martin Romualdez na nagsasabi ng paglipat ng schedule sa pagpresenta ng House Prosecution Panel sa Articles of Impeachment mula sa June two ay magiging June eleven na ito. Sa ngayon, ibinahagi ng senador na tuloy ang konsultasyon niya sa iba't ibang eksperto para mapag-aralan nga ang iba't ibang anggulo at maging sitwasyon na maaaring mangyari sa panahon na mag-convince sila. Nabasa na rin daw ni Villanueva ang ilan sa mga charges na inihain laban sa Vice Presidente pero tuloy lang siya sa pagre-review nito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, si outgoing P N P Chief General Marbil nagbilin naman kay incoming P N P Chief Nicolas Torre the third na ituloy ang reforma sa P N P. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipagpatuloy ang reforma sa Philippine National Police. Ito ang kabilin-bilinan ni outgoing P N P Chief General Rommel Francisco Marbil kay incoming P N P Chief Nicolas Torre the third. Sinabi ni Marbil, magaling naman si Torre at maganda ang pagkakapili sa kanya ng Pangulo. Nais umano niya i-correct ang mga pagkakamali sa P N P at tratuhin ng maayos ang maiiwan na senior officers. Samantala, sinabi rin ni Marbil na e-enjoyin niya ang kanyang retirement. Gagamitin niya umano ang oras niya sa kanyang pamilya. Nang tanungin naman kung handa siyang tumanggap ng pwesto sa gabinete, ang sagot niya, ito umano ay depende.
Ano ko naman ever since General Torre, sabi, sabi, sabi ko, just continue to reform kung ano po yung nakikita mo kailangan natin improve, kung ano po yung pagkakamali na dapat kung, uh, you know, during my time, we have to correct it. I know it's better than me. So yun lang naman, eh, ang uh, ano natin, of course, uh, nakikita natin, the more senior officers that will be left behind. And sabi ko na, we have to, to see it and we have to treat them well. Yun lang naman po. But I, anybody can be the chief sa kaya-kaya naman nila. Mag- lahat po naman yung magagaling. They're better than me, one hundred percent.
Una nang hiningi ni Marbil ang suporta ng buong hanay ng pambansang pulisya sa bago nilang P N P chief na si Torre. Inaasahan niyang ipagpapatuloy ni Torre ang laban kontra krimen at reforma sa P N P kasabay ng pagtutok sa disiplina, ugnayan sa komunidad at mas mahusay na investigasyon sa bawat kaso. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, bagong Solicitor General Darlene Berberabe, kakayaning tumayo, manindigan at makipagtalo sa Korte Suprema ayon po yan sa liderato ng Kamara. Brigada Haji Caaminio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ikinalugod ni House Speaker Martin Romualdez ang pagtatalaga ni Pangulong Bongbong Marcos kay University of the Philippines Law Dean Darlene Berberabe bilang bagong Solicitor General. Ayon kay Romualdez, lubhang kwalipikado si Berberabe na pa- pangunahan ang legal team ng gobyerno sa gitna ng constitutional issues at high-stakes cases na nangangailangan ng mahusay at independent na counsel. Wala anyang duda na handa ang dating pinuno ng Pag-ibig Fund, lalo tama ang pagkakapili sa kanya bilang Chief Legal Defender kung pagbabatayan ang legal expertise, liderato at integridad. Paliwanag ng Speaker, kakailanganin ng isang Solicitor General na kayang tumayo at manindigan sa Korte Suprema at maprotektahan ang legal interests ng Estado. Iginiit din nito na taglay ni Berberabe ang diverse portfolio gaya ng pagiging top graduate sa Philosophy at Law at Dean ng U P College of Law, kung saan itinaguyod niya ang access sa legal education at ethical legal practice. Dagdag pa ni Romualdez, ang professional record ng opisyal ay hindi lamang kahanga-hanga, kundi binibigyang kahulugan ng disiplina, pagiging patas at ng mga adhikain. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Caaminio ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nasa anim na po ang kumpirmadong kaso na naitala dahil po sa monkeypox sa Davao City. Ayon kay Doctor Sofia Corazon Zafra, ang City Emerging and Re-Emerging Infectious Disease Medical Coordinator, dalawa ang naitala noong nakaraang buwan at nadagdagan pa ito ng apat ngayong buwan. Nasa isolation facility na ang apat na pawang mga residente ng Davao at stable naman ang kanilang kondisyon. Sa anim, isa ang namatay noong nakaraang buwan dahil po sa komplikasyon at hindi naman dahil daw sa Mpox. Pinayuhan naman ang lahat ng mga Dabawenyo na sundin ang minimum health protocols gaya na lang ng paghuhugas ng kamay, pagsusuot ng face mask, pero hindi naman daw ito mandatory.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nanawagan muli ang Department of Health o D O H sa publiko na maging maingat at protektahan ang sarili kontra Mpox. Ito ay sa kabila ng patuloy o sa gitna ng patuloy na pagtaas ng kaso sa ilang lugar sa bansa. Paalala po ng D O H na panatilihin ang kalinisan, iwasan ang direktang kontak sa mga may sintomas at agad na kumonsulta sa doktor kung kinakailangan. Layunin ng paalala na pigilan ang mabilis na pagkalat ng sakit sa mga komunidad.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, nag-issue po ng ninety-day suspension ang Land Transportation Office o L T O sa lisensya ng isang rider na nag-viral matapos nga takpan ng packaging tape ang kanyang plaka para makaiwas sa huli ng No Contact Apprehension Policy o N C A P. Tinukoy naman ni L T O Chief ASEC Attorney Vigor Mendoza ang registered owner ng motor na isang residente ng San Juan City. Anya, malinaw daw itong pambabastos sa batas kaya pinasusurrender na ang kanyang driver's license. Maliban naman sa suspensyon ng lisensya, inisyuhan na rin ito ng show cause order para magpaliwanag. Pinadadala rin sa kanyang O R C R ng motor, pati ang registration niya sa Move It M C Taxi Company. Aalamin naman kung ang registered owner ba ang mismong nagtakip ng kanyang plaka.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, papayagan na ng Department of Transportation ang paggamit ng GCash, PayMaya Debit at credit cards bilang bagong paraan ng pagbabayad ng pamasahe sa L R T at M R T simula po yan sa Hulyo. Kasama ito sa planong pagpapatupad ng cashless turnstiles sa ilalim ng Automatic Fare Collection System kung saan maaaring direktang itap ang mobile phone o card sa gate ng tren nang hindi na kailangang bumili o mag-reload ng beep card. Ang hakbang na ito ay tugon sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos na gawing mas episyente at accessible ang pampublikong transportasyon at magkaroon ng mas bukas at flexible na payment system na konektado sa iba't ibang financial platforms gaya ng mga ginagamit sa mga pangunahing lungsod sa ibang bansa. Nakatakdang magsagawa ng pilot testing at information drive bago ang opisyal na paglulunsad.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Magbibigay naman ng eighty thousand pesos na tulong pinansyal ang Department of Social Welfare and Development o D S W D kay Rose. Yan po yung babaeng nag-viral na bigla na lang lumitaw sa kanal dyan sa Makati. Ayon naman kay D S W D Secretary Rex Gatchalian, ito ang gagamitin para sa hiling ni Rose na makapag-umpisa ng sari-sari store. Sa ganitong paraan, mas magiging sustainable at pangmatagalan umano ang tulong sa kanila. Bago ito, maagang nag-ikot sina Gatchalian at Rose para magsagawa naman ng Reach Out program sa iba pang mga street, o street dwellers. Kinumbinsi rin ng iba pa na lumapit sa D S W D para sila ay matulungan.
Pero babalik at babalik po kami sa kanila para kumbinsihin at sabihin na meron pong tulong ang ating pamahalaan para po sa kanila.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Mga kabrigada, inamin ng inang si Jocelyn Tugap, forty-two years old, mula sa Negros Occidental na mas lumala ang kanilang kahirapan ngayon dahil ang kanilang five-year-old na anak na si Efrelyn Kalingkag ay mayroon pong sakit na cerebral palsy. Salaysay pa ng inang si Jocelyn sa kanyang paglapit sa Brigada News F M Cebu na ang kanyang anak ay na-diagnose sa naturang sakit noon pang buwan ng Abril twenty twenty-one. Mula umano noon, walang tigil na ang kanilang pagpapacheck up sa doktor at kasabay din ito ang pagbili ng mga gamot. Sa kabila ng kanilang kahirapan, hindi tumigil ang inang si Jocelyn na magsumikap upang maibigay ang mga gamot ng kanyang anak. Inamin nito na palagi talaga silang kapos sa pera dahil isang laborer lang ang kanyang mister sa isang tubuhan. Sinasabing dahil avid listener ng brigada si Jocelyn at narinig niya na marami na itong natulungan, kaya nagdesisyon siyang bumiyahe mula Negros Occidental patungong Cebu City upang personal na makahingi ng tulong. Hindi naman po nabigo ang inang si Jocelyn dahil matapos makita at marinig ng ating mga kabrigada ang nangyari kay Efrelyn, agad siyang o agad silang nagsagawa ng brigadahan sa tulong ng One Tahanan Party List.
Salamat sa nagtabang sa akong anak. Di ko naman kayo maisa-isa. Ba, Ginoo nang bahala po sa inyo. Yung pera na binigay niyo po sa amin, pambili po namin ng gamot niyo po, check up niyo po, at saka therapy niyo po. Salamat po.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News F M, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.